Isang araw daw, itong si Xian Lim ay nag-request kay Kim Chiu na ipagluto siya ng paborito niyang steak.
Mm. Oh.
Dumayalog si Xian Lim.
Na?
Ang sabi,
Mm.
tapusin na natin yung ating relasyon.
Nakarating kay Ogie Diaz kung paano umano naghiwalay sina Xian Lim at Kim Chiu aniya, nagpaluto pa ng paborito niyang steak si Xian Lim kay Kim Chiu, ito ang isiniwalat ni Ogie sa kanyang latest showbiz vlog. Ayon kay Ogie, bago nakipag-break si Xian ay nagpaluto muna ito kay Kim ng kanyang paboritong steak. Pwede naman itong i-deny ni Kim Chiu or ni Xian Lim, ani Ogie. Isang araw daw itong si Xian Lim ay nag-request kay Kim Chiu na ipagluto siya ng paborito niyang steak, kwento ni Ogie. Hanggang sa biglaan na lamang umanong nagdialog si Xian at sinabi kay Kim na tapusin na nila ang kanilang relasyon. Ito namang si Kim Chiu ay excited na nagluto ng steak. Siyempre chikahan, ganyan-ganyan. So kinakain na nila yung steak hanggang sa dumialog si Xian Lim, dagdag pa ni Ogie. Ang sabi, tapusin na natin yung ating relasyon, parang wala rin namang patutunguhan. Ayaw din naman sa akin ng family mo at ng iba mong friends, something to that effect pero pwedeng eksag. Pwedeng kulang yung kwento ko pero more or less nag-start yan sa steak, ayon pa kay Ogie. Bagamat parehong kinumpirma nina Xian at Kim ang kanilang paghihiwalay ay wala ring ibinigay na rason ang mga ito kung bakit tinapos nila ang labindalawang taon nilang relasyon.